Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Dhelia Love Davefanatics. And gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng nanonood po sa aking video na kahit po mga short videos lang po ay pinapanood nyo po, na-appreciate ko po yon. Thank you so much guys. Ngayon po, gusto ko lang pong i-share kung ano po yung naging experience ko po kay Kuya Dave at saka kay Luis kasi ang dami pong nagme-message po sa akin na yun din po daw ang i-vlog ko. So ngayon, gusto ko po na ipaliwanag kung ano yung experience ko sa bawat isa sa kanila. And no to bash guys, ito lang po ay request lang po ng mga ano ko po. Ako po ay nagiging totoo lamang sa aking base po sa maging na sa pagpunta ko doon. Ngayon po, ang experience ko kay Dave nung pumunta ako is yung kahit pagod po yung bata galing church, um, binigyan kami ng oras na makasama, makabonding, and then hindi siya sa bahay ng Manalastas kumain yung the day na yon. Doon po siya sa Promised Land, kasama po kami with the friends. Na-appreciate po namin yon na kahit gabing-gabi na po. Siguro umuwi po si Kuya Dave noon nine thirty na po. Na-appreciate namin po yon. So, doon ko po nakita si Kuya Dave na hindi porket malayo tayo, hindi porket araw, araw-araw hindi niya tayo nakikita. Yung love ni Kuya Dave andoon. Kasi kung hindi tayo mahalaga sa kanya, hindi tayo pagka, hindi tayo bibigyan ng oras ni Kuya Dave. Pero alam na alam ko sa sarili ko at alam ko na mga kasama namin na importante po tayo kay Kuya Dave. Kaya kung may oras po na andoon po tayo, binibigyan niya po talaga tayo ng time na kahit pagod po siya galing sa church. Halos church, bahay, church, bahay na pong ginagawa ni Kuya Dave. I really appreciate that guys na sa konting oras na binibigay ni Kuya Dave, parang ang habang-habang oras. And hindi po, hindi po siya umuwi hanggat hindi pa po kami kumain lahat. Hindi pa po kami nakapag-ayos ng mga nagkainan. So, bago po siya umalis, inisa-isa pa niya kaming nagpaalam. At yung mga kaibigan niya, na, na ano ko din sila. And then, wala akong masasabi. Napaka-humble, napaka-humble niya pong bata at napaka-respeto pong bata. Kuya Dave, salute ako sa'yo na kahit galing ka, kung saan ka man nanggaling, yung love, yung respect sa mga taong nakapaligid sa'yo, lahat ng nagmamahal sa'yo, andyan. Doon namin, doon ko nakita na tong batang to, pagpapalain at pagpapalain ng Diyos dahil sa kabutihan ng kanyang puso. Ngayon po, magiging totoo lang po ako.
Si Luis po ang naging experience ko po. Pagkatapos po mag-bless, alis na po siya. Ako, hindi po ako nagpapakalinis, hindi po ako nagig, hindi po ako perpektong tao. Pero kailangan ko din i-share. Hindi ko kailangan, hindi ko sana to i-share. Pero ang dami po kasing request. So, hindi po ako gumagawa ng salita na para may, may content ako. Gusto ko lang to ipakita sa inyo kung ano yung naging experience namin. Kahit i-message nyo po yung mga kasama ko, yun din po ang sasab-. Um, ay, umaga po kasi. So, umalis po kami ni Tita Mayed with Kuya Dave. Naglakad po kami na kasi hinanap ko yung bag ko. So, dala pala po ng kasama namin kasi yung bag ko iniwan ko lang po dun sa may ano. So, dinala po niya. Ngayon, ang nangyari po dun, um, sinundan ko. Ngayon po, sa ano ko nga po, sa mga kasama ko po, gusto din pong sumama. So, sumama po yung mga ibang kasama ko. So, naglakad po kami. Hindi po kami nakarating sa bahay po ng Manalastas. Doon lang po ako sa, siguro sa paloob pa lang po. Nakasalubong na namin po yung dalawa pong kasama namin. So, andun. Ngayon po, so nakakita kami ng store. Bumili po kami ng pagkain with my friends. Yan. Ngayon, nakita namin si Kuya Luis. Kita po namin si Kuya Luis. Naglalakad po kami ha, ng mga tita. Mainit po yon. Ngayon, naglalakad po kami. Ako po yung nagsalita. Kuya Luis, pasakay naman kami. Yan. Dumaan kasi siya. Di kami pin-, hindi pa kami pinansin, eh, hindi pa kami binusinaan. Sa gilid kami. Alam niyang busy, alam niya kaming supporters ni Kuya. Ngayon, alam ko naman na parang umiiwas siya dahil hindi nga namin siya ano. Ngayon, pero mabait naman siya sa mabait. Mabait naman siya kasi, ayun nga, yung nag-bless naman siya siguro. Pero yung hindi ko nagustuhan sa kanya, yung tinawag ko siya. Pagdaan niya po doon, Kuya Luis, Kuya Luis. Sabi kong ganun. Pasakay kami kasi sobrang init. No, kahit lang sana yung matandang kasama namin ang sinakay niya. Alam niyo po ba ang nangyari? <laughs> Hindi niya kami ano, hindi niya kami pinansin. So, hindi po ako gumagawa ng kwento para may vlog lang po. Sinasabi ko lang po kung anong naging experience ko po sa kanya. Tapos, mas, mas close, mas, ano eh, mas nag-appreciate pa ng bisita yung mga friend ni Kuya Dave kaysa sa kanya.
Yung mga friend ni Dave, malapit sa amin, nakikipag-usap. Siya hindi. Nasa gilid lang siya. So, siguro naintindihan natin siya kasi alam niyang hindi niya tayo supporters. Pero, yun lang naman po ang isi-share ko. So, wag po kayong magalit sa akin. Sinabi ko lang po kung ano po yung sinasabi po nila, kung ano po yung request po nila. No to bash po guys. Sinasabi ko lang po, wala po akong intensyon manira po ng tao. Ayun po, and then, ang masasabi ko lang, magpapasalamat po ako sa buong Manalastas na ang laki ng improvement ni Kuya Dave. Ang laki ng pinagbago niya. So, nakaka-proud po ang Manalastas na nagpalaki po sa kanya. And then, na ano ako, natuwa ako kay Tita Ethel. Kita ko si Tita Ethel na super, super pong bait niyang tao. And then, ang galing po niyang mag-manage sa mga bata na kailangan po niyang turuan para matuto po yung isang bata. Kung paano niya po i-handle yung bata para yung bata may matutunan at lumaking may alam. Doon ko nakita si Tita Ethel na kahit ang aga-aga po niyan, andyan po siya nagpre-prepare ng pagkain, tinutulungan niya po si Tita Pat. Si Tita Pat, ganun din po si Tita Pat. So, napaka, ang sarap sa puso na nakilala ko si Tita Ethel. Hindi kami, hindi pa, never kami nagka-chat ni Tita Ethel in Messenger. Nung nakita niya ako, paglapit ko pa lang po, kilala po niya ako. Alam niyo po ba, ang gaan po ng loob ko kay Tita Ethel. Na, um, yun po yung time na hanggat nag, pag nagkikita po kaming dalawa, nagchichismisan po kami, nagsasabihan po kami ng mga ganito, ganyan. So, doon ko po na-appreciate and yung mga alaga ni Tatay Ram ng mga bata, ang laki po ng pagnagbago, ang laki ng improvement. So, masaya ako na nakapasok po ako ng Dave, Dave Fun. Kasi, ang laki po ng impact sa akin ni Kuya Dave. Para alam niyo po, ang laki po ng impact niya sa akin na kailangan ko yung sarili ko noon na nadadown na ako. Kailangan kong doon ako humugob ng loob. Doon ako doon ako lumakas kay Kuya Dave na kailangan kong bumangon. Kasi si yung bata nga bumangon, ako pa kaya. So, yun yung ginawa ko. So, I really happy na nakita ko siya. Nakilala ko ang buong Manalastas. Nakilala ko lahat ng mga supporters ni Kuya Dave na super bait at sobrang magmahal. Kaya guys, ito hanggang dito lang po yung aking video na gusto ko lang po ipagpahiwatig. So, thank you so much guys sa lahat po ng nanonood sa akin at nagmamahal po sa aking channel. Sana po marami pa pong mag-subscribe po sa akin. Ngayon, don't forget to click the notification to get uh, to get notified guys. Thank you so much guys. Please subscribe sa our YouTube channel, Dhelia Love Davefanatics. Thank you.